Hello, mega mega shout out mga ka-idol. Namili tayo ng SIM card. It's ngayon ay eighty pesos na po itong SIM card ng Globe. Ngayon po ay pupunta tayo sa ating sasakyan. Nandito po tayo sa bayan ng Mariveles, Bataan. Ayan, ito po yung pamilihan ng Mariveles, guys. Ayan mga ka-idol. Eto, tuturo ko kayo sa pamilihan ng Mariveles. Marami din sasakyan. Kaya medyo ano mga ka- hindi po. Naparahan nila ako kasi akala nila sasakay ako. Pero hindi. Kaya ngayon tatawid po tayo. Sandali lang po. Takot akong tumawid. Na ngayon, ito na. <laughs> Talagang hanggang ngayon, kahit nasa Pinas ako, talagang takot pa rin ako tumawid. <laughs> Takot talaga ako tumawid. Ewan ko ba. Eto mga kalodi, nandito na po tayo. Ngayon, tatawid na tayo. Sandali lang po mga kabayan. Ayan. Ayan ang mga pamilihan dito. eighty? eighty rin pala. Akala ko fifty lang. Okay guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Pero ah, pera nga, bili ng pizza.
At tayo pupunta na. Ano yun?
Pera niya, meron pizza.
Teka muna, bibili muna tayong pizza. Ano gusto mong pizza? Ay doon, tara, tara. Bili lang muna tayo ng pizza mga kalodi. At gusto doon tayo sa kabila. Si Poging Bagsik po ay gustong bumili ng pizza. Palibasa may pera pa siya. Asan eto? Doon ba sa kabila? Dito, dito. Tingnan natin dito. Iyan, bili tayo ng pizza. Eto ang barber shop. Ayan. Hello! Ano pong available nyo ngayon, ate?
Hawaiian po saka
Magkano po yung Hawaiian?
eighty-five.
eighty-five. Tapos yung isa, sinabi. Ah, sige po, dalawang, yung pinakamura. <laughs> Dalawa na po. Okay, yan. Bibili po tayo ng pizza, mga ka-idol. Dalawa, hindi man takakasya sa atin yung isa. Ayan, guys. Pamilihan ng Mariveles, Bataan. Kaya dito na kayo. Tutur natin kayo.